Nitong nakaraang Enero lang, nang maraming Filipino ang umalma sa isang video ni Tzuyang sa YouTube. Kasama niya rito ang komedyanteng si Kim Ji-young bilang guest. Sa video ay isang Filipina ang role ng komedyante at nakapang-asawa ito ng isang Koreano. Nagalit ang mga Filipino viewers dahil ginagawang katatawanan ng mga ito ang Korean accent ng mga Filipino immigrants sa South Korea. Naging kontrobersyal ang video dahil sa issue ng racism. Maging ang mga Koreano ay nadismaya sa video na yon. Sa dami ng negatibong komento sa naturang video ay binura yun ni Tzuyang at nag-apologize rin siya sa mga lengguwaheng Korean, Filipino at English. Isa si Tzuyang sa mga pinakasikat na YouTuber sa buong mundo. Siya na yata ang pinakasikat sa South Korea at meron siyang mahigit sampung milyong subscribers. Ngunit nito lang Hulyo ay maraming mas mabigat na kontrobersya ang binabato sa kanya. Si Tzuyang, na parang palaging masaya at excited sa kanyang mga YouTube videos, ay biktima raw ng domestic violence at extortion. Bukod pa roon, ay pinaratangan din siya na dati nagkatrabaho sa isang hostess bar bago naging isang sikat na YouTuber at isa rin daw siyang tax evader. Ginulat niya ang lahat nang bigla na lang siyang mag-livestream para ikwento ng buo ang kanyang istorya. Sa kabila ng masayahin niyang imahe sa harap ng kamera, ay may itinatago pala siyang lihim. Magandang araw! Welcome sa Crime Lab, kung saan tatalakayin natin ang iba't ibang crime stories sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng mundo. Kung magugustuhan ninyo ang aming video, please like, share, and subscribe. Kung minsan, iba ang imaheng ipinakikita sa atin ng mga tao sa harap ng kamera. Madalas tayong makakita o makapanood ng mga videos na parang ang saya-saya ng mga taong naroon. Pero hindi natin alam kung ano ang tunay na nagaganap sa likod ng kamera at kung ano ang pinagdadaanan nila sa buhay. Ito ang kwento ni Tzuyang, ang pinakasikat na mukbang vlogger sa South Korea at sa buong mundo. Napilitan si Tzuyang na ikwento ang mga personal niyang pinagdadaanan nang mag-upload ng video tungkol sa kanya ang YouTube channel na Garo Sero Institute o Gaseon. Ayon sa Gaseon, binablackmail daw si Tzuyang ng mga cyber wreckers dahil sa nakaraan nito.
Ano ba ang cyber wreckers? Sa South Korea ay may mga YouTube creators na ginagawang content ang pag-expose ng mga celebrities o kahit na non-celebrities para kumita sila ng pera. Ang mga cyber wreckers na ito ay nagpapaunahan sa paglalabas ng mga exposés at doon sila nakakakuha ng maraming viewers. Nabubuhay sila mula sa kontrobersya ng iba. Ang sinasabi nila sa viewers ay ginagawa nila ang ganong content sa ngalan ng hustisya at ang ina-expose lang nila ay ang mga kriminal. At oo, binibili ng mga viewers ang rason na yon. Sumabog ang isyu ng pamblackmail kay Tzuyang nang lumabas ang isang audio tape kung saan nag-uusap ang dalawang YouTubers na sina John Gok Jin at Gu Jae-yok sa cellphone. Doon ay pinag-uusapan ng mga ito ang nakaraan ni Tzuyang, na dati ito nagkatrabaho sa isang hostess bar bago naging isang sikat na YouTuber. Pinag-usapan din ng mga ito kung paano sila makakahuthot ng pera kay Tzuyang. Ang audio tape ay inirecord ni Gu Jae-yok at kung bakit ay siya lang ang makapagsasabi. Ngunit hindi mabubunyag ang pambablackmail ng mga taong ito kay Tzuyang kung hindi kumalat ang audio tape. Nakatanggap ng fifty-five million Korean won si Gu Jae-yok sa agency ni Tzuyang na kung i-convert sa piso ay mahigit dalawang milyong piso. Ayon sa apology video ni Gu Jae-yok, ang perang tinanggap niya ay plano niyang ibayad sa iba pang mga YouTubers na gustong i-blackmail si Tzuyang tungkol sa nakaraan nito. Para rito ay ginawa lang nito ang pambablackmail para protektahan si Tzuyang at huwag nang kumalat pa ang sikreto nito. Ilang sikat na YouTubers pa sa South Korea ang nasangkot sa kaso at lahat sila ay pinadalhan ng arrest warrant ng korte. Bukod pa roon, ay mismong YouTube na ang nag-demonetize ng mga channels nila, kaya napilitan silang mag-retire. Nitong July eleven, twenty twenty-four, ginulat ni Tzuyang ang lahat nang mag-livestream siya para sabihin ang tunay na storya. Ayon kay Tzuyang, ilang taon na siyang biktima ng domestic violence mula sa kanyang dating nobyo. Naging masaya naman daw ang kanilang pagsasama noong una, ngunit hindi nagtagal ay nagsimula na ito sa pananakit sa kanya. Noon pa lang ay nais na niya makipaghiwalay sa lalaki, ngunit tinakot siya nito na ilalabas ang pribado nilang video. Hindi alam ni Tzuyang na kinukuhanan ng dati niyang nobyo ng video ang kanilang mga pribadong sandali. Dahil doon ay wala siyang nagawa kundi ang magtiis sa pananakit nito. Bukod pa roon ay sapilitan din siyang pinagtrabaho nito sa isang hostess bar kung saan kinakailangan niyang magsalin ng inumin sa mga kalalakihan. Ang sahod niya ay kinukuha rin daw ng dating nobyo dahil ito rin ang manager ng bar na yon. Dahil natatakot siyang sapilitan na naman siyang ipasok nito sa mas malalang trabaho, ay nagsuggest siyang gumawa na lang ng isang eating channel. Tutal naman ay malakas siyang kumain. Kayang mag-consume ni Tzuyang ng thirty thousand calories sa isang araw. Iyon ang dahilan kung bakit nag-hit agad ang kanyang mukbang content.
Ang average calories a day para sa isang babae ay nasa one thousand six hundred to two thousand four hundred lamang. Ang isang araw na pagkain ni Tzuyang sa kanyang content ay para nasa twelve to eighteen days ng karaniwang babae. Dahil sa kakaiba niyang talento, ay umabot ng mahigit sampung milyon ang kanyang subscribers sa YouTube. Dahilan niyon para magtayo na rin ang dati niyang nobyo ng sariling agency para kay Tzuyang at hati sila sa ownership. Ang kontrata nila ay hindi makatarungan, ngunit muli ay hindi pa rin nagawang umalma ni Tzuyang. seventy percent ng kita ng kanyang channel ay sa dating nobyo niya napupunta at thirty percent naman ang kanya. Na talaga namang napaka-unfair dahil si Tzuyang ang nagre-record at nag-edit ng kanyang mga videos. Sa madaling salita, walang ambag ang ex niya sa lahat. Ang masakit, kung minsan ay kinukuha pa ng ex niya ang pera niya kapag gusto nito. Ayon sa mga abogado ni Tzuyang, four billion won o mahigit one hundred sixty-eight million pesos ang perang nakuha sa kanya ng ex-boyfriend. Ayon pa kay Tzuyang, ay palagi rin siyang sinasaktan ng pisikal ng ex-boyfriend, lalo na kapag ayaw niyang mag-record ng video. Kung ano na lang mahawakan nito, ay ipinapalo sa kanya. Maging ang mga staff niya na naging katulong sa paggawa ng video noong lumaki na ang kanyang channel, ay nakikita ang pananakit sa kanya. Ilang beses din siyang pinilit ng mga itong mag-report sa mga pulis, ngunit hindi niya ginawa. Nang lumaki kasi ang bilang ng kanyang subscribers, ay lumaki rin ang bilang ng mga taong pag-uusapan siya. Kaya hanggat maaari, ay ayaw niyang may makaalam ng kanyang sikreto. Ilang beses na rin sa loob ng mga nakalipas na taon na may mga subscribers siyang nakakapansin ng kanyang mga pasa. Kung hindi man pasa, ay may plaster siya sa braso. Kapansin-pansin din ang palagi niyang pagsusuot ng long sleeves. Ang akala ng iba ay nakukuha niya ang mga pasa at sugat mula sa mga malalaking kawali na pinaglulutuan kapag nagmumukbang siya. Ang hindi alam ng lahat, sa kabila ng masaya niyang imahe sa harap ng kamera, ay impyerno ang kanyang buhay sa piling ng kanyang dating nobyo. Ayon pa kay Tzuyang, iniiwasan ng ex niyang patamaan ng kanyang muka, kaya sa katawan lang siya nito pinupunteriya. Paano nga naman siya nito magagatasan kung may latay ang kanyang muka? Tiniis ni Tzuyang ang lahat ng yon ng mahigit apat na taon. Noong nakaraang taon lang, nang magkaroon siya ng lakas ng loob para pagpasyahang i-report sa mga kinauukulan ang sitwasyon niya dahil maging ang mga staff niya ay ginagamit na rin ng ex niya para takutin siya. Pinagbantaan siya nitong papatayin ng kanyang mga staff kung titigil siya sa paggawa ng videos at hindi makapagbibigay rito ng pera. Ayon kay Tzuyang, ay masaya siya sa paggawa ng videos at kahit paano ay nakakaramdam siya ng ginhawa kapag nababasa niya ang comments ng mga taong nanonood sa kanya. Yun ang dahilan kung bakit patuloy pa rin siyang gumagawa ng videos kahit na inaabuso na.
Nagkalakas ng loob na lumaban si Tzuyang nang madamay na ang kanyang mga staff. Para maprotektahan ang mga ito, ay nagsampa na siya ng mga kaso laban sa dating nobyo. Isang criminal lawsuit kung saan maaari itong parusahan ng pagkakakulong at isang civil lawsuit kung saan ito pagbabayarin ng multa sa biktima. Kapag napatunayang guilty ito sa mga kasong yon, ay mapaparusahan ito ng limang taong pagkakabilanggo at magbabayad kay Tzuyang ng halos four billion Korean won bilang settlement funds. Yun ang perang kinuha sa kanya ng ex-boyfriend sa kanyang buong YouTube career. At ang mga kasong yon ay pareho ng sarado dahil ang salarin ay kinitil ang sariling buhay. Hindi nito nakayanan ang magiging kabayaran sa mga nagawa nitong kasalanan at marahil ay natakot na madungisan ang pangalan, kaya hindi na nito hinintay ang hatol ng hukuman. Hindi nakamit ni Tzuyang ang hustisya dahil sa ginawa ng kanyang dating nobyo. Ganoon pa man, ay naging malaya siya mula sa pang-aabuso nito. At ang mga bagay na nagdala sa kanya ng trauma ay kinailangan niyang balikan sa isip at ibunyag sa publiko dahil sa mga walang pusong nang blackmail sa kanya. Mga taong gusto pang hututan ang biktima. Kanya-kanyang post ng apology video sa mga nang blackmail kay Tzuyang para linisin ang kani-kanilang pangalan. Ayon nga kay Gu Jae-yok, ginawa niya lang ang pamablackmail at pagtanggap ng pera para wala nang iba pang YouTubers na mang-blackmail kay Tzuyang. Ngunit kung maririnig ang audio tape, ay sinabi niya kay John Guk Jin na nakagawa na siya ng video tungkol sa sikreto ni Tzuyang at naka-unlist lamang yon sa kanyang channel. At kapag hindi nakipag-cooperate ang kampo ni Tzuyang, ay agad niyang isa sa publiko ang video. Ayon pa sa kanya, ay ibabalik niya ang perang natanggap mula sa agency ni Tzuyang dahil hindi siya nagtagumpay na protektahan ang sikreto tungkol sa nakaraan nito. Pero saan nga ba nanggaling ang mga tip para siraan si Tzuyang? Ayon kay Tzuyang, hindi siya makapaniwalang ang abogado ng dati niyang nobyo na tinawag niya sa pangalang Choi ang nagkalat ng mga malisyosong issue para siraan siya. Ang dating abogado ng kanyang ex-boyfriend ang nagbigay ng tip kay Gu Jae-yok. At si Gu Jae-yok naman ay gumawa ng video tungkol sa mga tip na yon. May sinabi pa rin si Gu Jae-yok na ilalantad nito kung paano nakapag-commit si Tzuyang ng tax evasion gamit ang pangalan ng pamilya ng kanyang ex-boyfriend. At para nga hindi nito i-post ang video, ay binayaran ito ng fifty-five million Korean won ng agency ni Tzuyang. Sa livestream ni Tzuyang ay sinabi niyang wala siyang kinalaman sa tax evasion o under-the-table advertisements dahil ang ex niya ang namamahala noon sa lahat ng kanyang transaksyon. Ganun pa man, ay handa siyang harapin ang issue at gawin kung ano ang dapat niyang gawin tungkol doon. Ayon pa sa kanya, lumapit ang abogadong si Choi sa agency niya matapos maisara ang kaso. Nais nitong i-promote ni Tzuyang ang negosyo nitong air freshener at deodorizer.
Na tinanggihan naman ni Tzuyang dahil hindi naman related ang channel niya sa mga produktong iyon. Naging dahilan na naman iyon ng pambablackmail kay Tzuyang. Napilitan siyang pumirma ng kontratang nangangako na babayaran niya ng one point six three million Korean won monthly ang abogado para sa katahimikan nito. Sa suma total, umabot na raw ng twenty-three million Korean won o halos isang milyong piso ang natanggap ng abogado mula sa kanya. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang pakikibaka ni Tzuyang laban sa mga kalalakihan ng blackmail at ninais siyang hututan ng pera. Nakakapangilabot lang na may mga taong nagagawa pang biktimahin ang biktima para sa kanilang makasariling dahilan. Hindi pa rin tumitigil ang pagbato sa kanya ng kontrobersya, lalo na ng Gaseon, na pinaratangan pa siyang sinungaling matapos niyang sabihin sa publiko ang kanyang istorya. Ang sabi pa ni Tzuyang, tila ba pinipressure siya ng channel owner ng Gaseon na si Kim Se-ui na mag-apologize at magpaliwanag, kaya naman nag-post siya sa kanyang YouTube channel ng video na pinamagatan niyang The Final Explanation Video kung saan nagpakita siya ng mga ebidensya ng pang-aabuso sa kanya. Ipinarinig ni Tzuyang ang kanyang mga audio recordings ng pananakit sa kanya ng ex-boyfriend na talaga namang nakakabahala. Hindi lang siya sinasaktan nito ng pisikal. May kasama rin yung sexual assault dahil pinipilit siya nito makipagtalik sa kanya kahit ayaw niya. Kung tutuusin ay hindi kailangan magpaliwanag ni Tzuyang sa Gaseon, sa mga subscribers niya, o sa publiko. Hindi tama na paulit-ulit niyang balikan ang impyernong kanyang kinasadlakan. Sa mundong ito, marami pa rin talagang mga taong gagamitin sa'yo ang kahinaan mo para mas maiangat ang mga sarili nila. Para sa mga kababaihan, naway sa unang senyales pa lang ng pang-aabuso, ay matuto na tayong lumayo at bumitaw. Alam kong madali lang yung sabihin kaysa gawin, ngunit maghihintay pa ba tayo na may mangyari sa ating masama para magising? Hindi tayo mahal ng isang tao kung sinasaktan tayo sa kahit na ano pang paraan yan, pisikal, mental o emosyonal. Kung sa tingin mo ay nasa isang mapang-abuso kang relasyon, ay huwag kang mahiyang humingi ng tulong. Mayroon at mayroong makikinig sa'yo. At sa mga taong mapanghusga, na patuloy na nagtatanong kung bakit hindi agad nagawang iwan ni Tzuyang ang dating nobyo sa kabila ng pang-aabuso nito. Wala tayo sa kinatatayuan niya at hindi natin malalaman ang sagot hanggat hindi natin dinadanas ang ganong trauma. Kaya sana naman ay maging mas sensitibo tayo sa ating mga salita at komento. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang aming istorya, maaari lang na pindutin ang like button sa ilalim ng video na ito. Huwag niyo rin kalimutan na mag-subscribe para lagi kayong updated sa aming mga storya.